So, what's up, mga kapadyak? Pa-practice driving kami ngayon. So, yan, kasama ko yung anak ko. Yan. Tinuturuan ko siya kung paano mag-drive ng safe. Yan. Kita mo yun, no? Nag-uusap pa sa daan. Umiyak. Daan lang. Busina. Sa ilong. Okay. So, yung mode pala na ganito ay dual video. So, may pwede mag-video magkabilaan. Wa mat kabig. Minan, busina, pag-abot sa intersection, busina, busina, busina. Okay. Huwag makabugto, meron. Sa tumabok, gulpi. So, ito pala yung kwan, yung bagong kwan dito. Diversion road. Dito sa Kalibo. Gagapaw ka? Bobo. Hindi naman, hindi naman. So, yan, overlooking yan, ano. Makikita mo yung kabundukan, no? Yun, no? So, maliit lang dito. Hindi mo makikita. Hindi mo ma-zoom. Yan. Makikita mo yung mga bundok dito. Yan. I-zoom natin, no? I-zoom natin, ah. Yan. Kita mo na. May bundok, oh. So, yan yung view dito. So, sa video kasi hindi makikita except kung i-zoom mo eh. Oops, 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 oops. Yan. Dahan lang. Mag-drive ka nga, makara ta imaw. Mahumok ta ni drive.
Ayan, yung iba nagda-drive din. Ayan, nagpa-practice. So, mag-hazard pa lang kami. Hindi na kailangan mag-hazard pa. One. So, dito, hindi pa kasi connected doon sa kabila. Dito muna yung mga nagpa-practice mag-drive. Ano? Oh, ayan yung isa, walking with the dog, oh. Ako man na bago mag-abot na sa punta. Kara tang, kara tang, pundo, pundo. Pundo. Ayan yan, may pulis na ano, kara tang. Op, minor. Signal, signal, signal. Dahan eang, signal. Oh, indi sa basa. Masagyad kita iyaw. Dahan eang. Op. Okay. Indi biglang preno.